Living life every day, late at night, not okay.
Tuloy-tuloy lang ang aking pagbibidyo eh, no? Good morning sa lahat at sa ating mga O F W. <clears throat> Excuse. Good morning at magkape-kape po tayo. Ayan. Kape, kape, kape. Mga kayayo. Kahapon hindi tayo nakapag-outro, no? So, mamaya-maya, outro tayo. Huwag muna ngayon. Grabe. Umagang umaga pa. Tuloy lang. Good morning sa lahat. Ayan. Ito ako ngayon sa aking kapatid, si Flor. No, kita kita na. Yung mga halaman. Yun. Oh. Ang ganda ng tanawin. Oh, halaman. Oh, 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 mga tanim. Ito na, naghanap na yung ano. Naghanap na ng butas ang, ang tutang makulit. Oh, tara, oh. Ayan, i-focus natin. Pero, di na siya makadaan eh. Yo, naghanap na ng paraan, makalabas. Nawala ng isang araw. Buti umuwi. Yeah. Comment kayo kung ano tong halaman na to. Anong halaman yan? Oh. Talong. Ayan, may talong dyan, oh. Talong. Yan. Yung halaman yan, oh. Yan, mga kayayo, kung anong halaman yan. Ano, housing ng Pineda. Diba? Yan mga tanim, okra, talong, pichay. Yan. Ito, rambutan, oh. Rambutan, malaki na. Yan, rambutan yan. Rambutan. Ito.
Yan. Yung harvest ngayon, oh. Yun, oh, harvest din ngayon. Yun. Ito yung harvest ngayon, oh. Oh, dito na muna tayo.